Yan, dito naman kami sa India. Mm. O, India nga ito. Mm. Oh, ayan na, India.
Wala nang tagi-tagi.
Pakita natin kay Shazad. Pakita natin kay Shazad. <laughs> Puro paninda to. Mga ano nila. Ang ganda ng mga talukbong nila sa ulo.
Ano, pampahaba ng buhok?
Oo, oh, ginagamit nila sa buhok.
Ngayon ba tayo kanina dito?
Hindi pa. Ngayon pa lang.
Sa India?
Ngayon pa lang.
Kasi gumanon tayo, ano?
Oh.
Kaliwa. Oo nga, sa kaliwa tayo kanina.
Indian and Pakistani cuisine.
Pinagsama na. Kasi magastos daw.
Hindi, lagi silang magkasama dito. Yung may mga ganyan. Indian and Pakistan.
Pinagsama na nga kasi magastos.
<laughs>
Iisa lang din kasi ang food nila.
Oo, parehas sila kasi ng ano. Minsan may kahalong Chinese, uh, ano. Yung kinakainan natin dati, Chinese Indian restaurant, ano, sa Alasa.
Oh, ganito nga yung mga paninda nila sa sa India.
Isang beses lang tayo uminom.
Ha?
Kain tayo?
Kain tayo?
Ayoko na.
Indian Indian Pakistani
Mag-bloated na nga ang tiyan ko.
Di ba puro kukis lang dyan?